Hello, mga kalingap! Kung saan man kayo sulok ng mundo, good morning, good afternoon, good evening. It's me, DARLYNE Vlog, your ka-addict sa JomCarl, ka-zombie, ka-marathonians, and of course, ka-aybag sa kakapuyat, ka-Jomcar fans for life. So bago natin simulan ang ating reaction, gusto ko sanang invite kayo sa hindi pa nakaka-subscribe sa akin. I-subscribe nyo naman ako, i-share ang ating video, at i-like ang ating video, of course. At huwag nyo kalimutan na i-subscribe si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Kalingap Rab, Jackie Tapia Matubang, Jomar Jacob, Kalingap Jomar, Orieda TV at Birador. So, yan guys ha, huwag nyo silang kalimutan. So, ngayon ang araw ng ating reaction na naman about sa Palawan. Kahit huli na tayo, pero ang sarap balikan. Ang sarap balikan ang kanilang moment doon sa Palawan. Excited na ba kayo, mga kapatid, para balikan ang moment nila doon sa Palawan, mga ka-Jomcarl?
Uy, may umaaura dito. Umaaura, guys.
At yun nga, mga ka-Jomcar, napansin natin, nakita natin yung OOTD ni Carla. Bagay sa kanya yung outfit niya dahil maputi siya, forest apple green ata ang color nun na bagay sa skin niya dahil maputi si Carla. At ito si Jomar, habit na talagang kumustahin lagi si Carla. Kung saan man sila magkita, anytime, laging mayroong "Kumusta ka na, Carla?" At yun nga sabi niya doon sa Palawan na mayroon anxiety, mayroon siyang anxiety sa tubig. Hindi natin alam anong karanasan niya sa tubig, bakit siya natatakot. At sabi niya kay Carla, "Nandiyan ka naman, hindi ka natatakot dahil lumaki ka sa tubig." Dahil alam natin, ito si Carla ay lumaki sa tabing dagat. So, siguro sa kabataan niya laging naliligo sa dagat, lumalangoy kasama ang mga kaibigan, mga kapatid. So, pag nakatira ka sa tabing ilog, tabing dagat, hindi ka matatakot sa tubig. At yun na nga, mga ka-Jomcarl, dumating na tayo sa highlights ng holding hands moments, kiligan at biruan moments.
Hello, Carla, kamusta? Excited ka na ba? Hindi ka ba ano? Hindi ka ba takot sa ano? Sa dagat? Sa bagay, ang laking dagat pala ito eh. Ako kasi medyo takot ako ng konti. May anxiety ko ng konti sa dagat pero kaya naman, excited. Total, laki ka naman sa dagat. Alam ko, sobrang galing mo maglangoy. Ikaw na bahala sa akin. <laughs> Sige po, sure yan ha. Ikaw ang lifesaver ko. If ever man. <laughs> Ayos ang suot mo ha. Baka ano, fresh. Sobrang daming foreigner dito ano. Hindi ka naman na-attract sa kanila. Daming foreigner, ang tatangkad, ang puputi. Ang gaganda pa ng katawan. Walang wala ako ay. Hindi ka naman na-attract? Hindi ka naman na-attract sa kanila?
Hindi po. Nakafocus lang po ako sa inyo.
At yun na nga, kung narinig ninyo, sabi ni Jomar kay Carla, ikaw ang lifesaver ko ha. Tapos palingon-lingon siya sa paligid. Sabi niya, ang daming foreigner dito ha. Ako walang-wala ako, sabi ni Jomar. Ikaw, hindi ka ba na-attract sa kanila? Ilang beses niya tinanong, hindi ka ba na-attract sa kanila? Sabi ni Carla. Ganoon na si Carla. Tinanong niya ulit, hindi ka ba na-attract sa kanila? Ito si Carla, hindi na nagpapatalo. Marunong na siya lumaban, humirit. Sabi niya, hindi naman kasi nakafocus ako sa'yo. O, di ba ang galing ni Carla? Tapos, yun nga, matanong ko kayo, sila na ba nga? Sila na ba kaya? Or ano? Pwede niyo i-comment ang sagot ninyo kung sila na ba or ano lang, guni-guni lang ninyo yung nakikita ninyo at naririnig. <laughs>
Pero sobrang ganda ng Palawan. Parang ito yung pinaka-best para sagutin ako.
O ano, narinig niyo yung narinig ko? Nililigawan niya pa rin si Carla. Wala pa rin siyang pagod. Hindi pa rin siya huminto sa panliligaw ni Carla. At nang ligawan naman niya si Carla, doon nasabi niya baka time na para sagutin siya ng oo. Natamimi lang si Carla. Wala siyang sagot. Dahil alam natin na ito si Carla ay pangarap niya ay makatapos ng pag-aaral. Focus siya sa pag-aaral. Hindi pa siya handa ng relationship.
At yun na nga mga ka-Jomcar, dumating na tayo sa highlights ng holding hands moments, kiligan at biruan moments. O ano, mga ka-Jomcar, wala bang naihi dyan? Wala bang nakolap sa kilig kapag pinapanood niyo yung picture yan ng Jomcar? Yung nakikita mo, hindi naiilang si Carla, hindi na nahihiya, hindi na pinagsasabihan kung anong gagawin niya, kung anong galaw niya. Nakikita ninyo kung paano siya mag-move. Marunong na siya makisabay sa panahon, marunong na siya makipagsabayan kay Jomar. Yan si Carla.
Mumutla ka, Joms. Di ka sanay nga mag-cardio.
Kailangan din ng tubig.
Baka may matay ka dyan, ha?
Kaya. Sa ano to? Mabira ka na. Magkakayak na tayo. Di ko... Kinakabahan talaga ako dito.
Relax ka lang.
Ha? Mas magaling si tatay mo magsagwan eh. Ikaw na bala tayo na.
Opo.
Pambira. Tatay ko
Kita ninyo kung gaano ka-caring si Carla. Medyo nag-worry siya doon. Dinadaan-daan niya sa joke na tara na, balik na tayo sa tubig. Pero talagang sa tingin ko nag-alala si Carla nung parang napagod na si Jomar nakipag-basketball dahil kinulang ata siya sa hangin. At yun nga mga ka-Jomcar, bago natapos ang kanilang island hopping, bago bumalik sa kanilang tinutuluyan, nakita ninyo, panoorin ninyo kung anong ginawa nila kakiligan na mag-ala Titanic.
Nako, nako, JomCar ha. Yung holding hands niyo at papikit-pikit, yung feelings na ala Titanic, nakangiti kayo nakapikit. Ano yon? Pwede naman ibulong sa amin anong nangyari dun sa Palawan. Ano ba? Oo? O hantayin mo ako?
So dito nagtatapos ang ating video, mga kalingap, ka-Jomcar. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng ating reaction video. At sana sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman, paki-like ang ating video, paki-share para marami makanood at i-subscribe. At siyempre, huwag niyo kalimutan i-subscribe si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Jackie Tapia Matubang, Kalingap Jomar, Odette TV at Birador. At siyempre, hello sa mga ka-Jomcar dyan, ka-adik sa Jomcar, ka-zombie, ka-marathonians, ka-aibag sa puyat, ka-Jomcar fans for life. Sana okay lang kayo, nag-enjoy kayo sa kakamarathon. Sana magka-million, million, million pa tayo from 1 to next, next, next episode. Sana happy lang kayo lahat. Bye-bye! See you in my next vlog. God bless us all!